A few inches later.
May tubig sa taas. Galing sa bundok. Ayan oh. Tabi-tabi po. Ayun yung dagat. Diretso doon yung tubig. Ayan. Diba? Parang nandun lang ako sa amin. <laughs> Nandun sa amin sa Samar. Eh, andito to sa Zambales. Ang layo.
Oh yeah.
<laughs> Parang galing din ako sa ano. Pwede tayong maghanap ng ating pangludlod. Pangludlod ng ating maraming libag. <laughs> Maghanap tayo ng magandang bato.
Oh no!
Ang laki oh.
A few inches later.
Subukan muna natin kung magandang pangludlod. Subukan natin sa paa.
Ginagawa mo.
<laughs> Ay, ang galing. O, diba? Hindi ka na bumili ng panglibag mo. Dito lang, marami. <laughs> Marami kang pagpipilian para mag-iba-iba yung kulay ng balat. <laughs> Ito lang, pang libag lang. Gamit tong bato, mahiwagang bato. Dito. Ayan yung tubig galing sa taas. Pababaw lang siya. Siguro doon sa bandang taas medyo malalim. Pero pwede ka na makapagbanlaw pag galing ka doon, no? Doon sa dagat. Dito ka lang magbabanlaw. Halika na guys. Punta tayo doon. Total nakakuha naman na ako ng aking pangludlod.
Ito na tayo. Tignan natin yan. Di ba ang tahimik dito? Pero masaya tumira sa probinsya.
Oh yeah.
Sa isla. Ayan. May tubig na nakulong dyan. Di ba? Andoon siya. O, namumulot siya ng bato. Kasi wala kaming nahuling isda. O, di ba? Ang ganda dito. Ganito lang kasi yung buhangin niya. Hindi yung maputi talaga. Dito namumulot ng bato kasi ginagamit sa pag hihila-hila. Yan. Namulot siya ng bato. Namumulot siya ng bato ng pang ilang araw na laot. Siguro ko pupunuin yung bangka niya. <laughs> Yun, di ba guys? Mag-isa lang siya. Seryoso pa. Kasi andun na sila, oh. Dahil maaga silang nagpunta rito, kaya maaga silang umuwi. Yan. Ano kuya? Musta?
Ginagawa mo.
Marami ka <laughs> nang napulot.
Ng bato ah.
Marami ka nang napulot na bato? Ito oh.
Ano yan, pakati na yan. Baka magkaroon sa ito.
May napulot naman akong bato oh. Mahiwang ang bato ko. Saglit lang. But ito yung ano ko. Kukunin ko muna yung sako at tutulong akong mag-ano. Mamulot ng bato. Wait lang.
Ginagawa mo.
Kahit anong bato yan?
Hindi ah. Yung mga bilog din, yung mga ganito kalalaki oh.
Ay, mapalapad.
Bilog.
Bilog.
Huwag yung kuhan.
Yung ganito pwede ito? Itong mga to?
Saan?
Ito?
Ganyan, ganyan sa hinawakan mo.
Ito? Itong dalawa?
Naka, yan isa. Hindi na yan.
<laughs> Pwede na yan? Pwede na daw kaya dyan. Ang hirap mamulot ng bato. Pabilog siya, hindi yung pahaba.
Ha?
Hindi yung, ay hindi pa yung palapad.
Hindi pwede yung pa paglat.
Ay, hindi pwede. Kailangan pabilog. Yung matatalian. I see the light. Ayan. Diba? Tayo pa namin pupunuin. Tayo pa namin pupunuin. Dahil, ito, tambak muna natin dyan. Yung mahiwagang bato.
May wagang bato. Ito. Nine. Saan na yung inipon ko? Ayan. Ito pa lang. Kailangan makarami tayo ng bato. Doon na sila. Oh, diba? Dalawa na lang kaming tao dito. Pag magbatuhan kaya kami. <laughs>
Ginagawa mo.
Sino sa amin yung sasabog yung noo? <laughs> Ayan. Daming bato. Oh, hindi mo alam kung anong pupulutin mo. Saan na yun? Diba? Ayan guys, uwi na kami. At, ayan. Puno na yung mga sako niya. Ha? Hanap tayo. Doon. Uwi na kami sa Pundaquit. Ito ang isla ng Talisayin. Ayan siya. Ayan na, pauwi na kami. Tapos na siyang maghakot ng maraming bato. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Oh. Meron. Sarap paligo. Bye! Bye!
Diba? Ayan. Ayan ang isla ng Talisayen. Ano, maliligo ka na lang? Ay, oh, nag-iimong na sila.
Ha?
Ayun, doon pala.
Sura.
Nakakasura. Nakakasura ito, aray sura. Ano yan? Toklik?
Ano sama?
Saraduhan mo dyan.
Hindi, huwag mo ipasok yung kamay.
Kain na tayo.
Ito ka dito. Yan, ibabaw mo yung paa mo dito sa may bato. Ha?
Tama na yan, kain na tayo. Ayan ang aming baon. Diba? Tada! Dalawang piraso, magkaibang luto pa yan. Oo. Diba? Hindi siya lumaot pero may nahuli siya. Oo.